Ah, isong, nung isang araw sa one P H, ah, sa Morning Matters, ay uh, nagpa-interview na naman itong si uh, Manong uh, Chavit. Ano po? Ah, at ito po ang kanyang uh, mga pinagsasabi uh, dyan sa naturang uh, interview. Pakinggan po natin mga kaboses nang sa ganon ay uh, malaman po ninyo. Ito po yung uh, interview uh, kay uh, Manong Chavit dyan po naman sa Morning uh, Matters. Ano po? Ito, pakinggan po natin ha, nang sa ganon ay uh, uh, makita po ninyo.
Yeah, it should start there because the president is from there. It should start in Region one, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, and La Union.
Should start from uh, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, and La Union. Manong Chavit, ah, Apo Lakay Chavit, apay di mo nadamag ngay may ni uh, kwa, may ni uh, Mayor Magalong kini uh, uh, D P W H Secretary uh, Vince Dizon dito'y La Union. Isu ngarud nga dagitay uh, data uh, D P W H uh, District Engineer dita second District uh, nai uh, uh, naipasidong iti lifestyle check. Ah, Manong Chavit, hamam mo di jay. Ah, naudi ka nga ron ti damag na, kung naman laki no nalaing ka. Ah, Apo Lakay. Hmm, yamat tayo. Tuloy natin.
Why? Because uh, the flood control all over uh, the country is eighteen billion.
Oh. Agkakanat ti bagbagam. Ah, iba-iba mga sinasabi mo, Lakay Chavit. Agkabaw ka nga talaga na niya. Ah, ibagam nga eighteen billion iti flood control or all over the country. Ah, pero nung ikaw ay na-interview, ah, idi uh, sika ket na-interview da dito na uh, forefront, ah, agkakanat ti bagbagam. Ah, ah, datoy, ipalagip tayo lang gagayem. Taro di kasta ket uh, maamuan nyo, datoy kinalabid ni Lakay Chavit. Hmm? Nagsisinungaling to eh. Oh, eto. Anong sabi mo dito?
Bakit po siya kasama? So,
And ang daming flood control sa Ilocos Norte. Mm-mm. Ay yung mga Discayas, kung walang koneksyon sa Malacanang, paano sila nakakuha ng half a trillion worth of project in three years?
Oh, half a trillion ha? Half a trillion ti uh, ibagbagamon, Apo Chavit. Half a trillion. Oh, ito. Tuloy natin.
Na term ni B B M.
Half a trillion.
five hundred forty-five billion na nakuha sa sampung company ni Discaya.
So, mm.
Apat sa construction company ni Discaya, nasa Ilocos Norte, contractor nila. Meron siyang thirty-eight projects sa Discaya. Yung bagong mayor na pinili nila,
Oh, ito. Yan ang pinapakita ni uh, Apo Chavit.
thirty-three projects of Mayor Alcid.
Hmm. Dito sa baba, kita po ninyo dito, yan po yung sinasabi niyang total. Oh. five hundred forty-five billion total projects of Discaya nationwide daw for the last three years. <laughs> Ako'y natatawa na lang o ako'y naiinis o naaawa ah, sa'yo, Manong Chavit. Ah, bakit po? Ah, bakit po mga kaboses na tayo'y uh, natatawa na lang at uh, ewan ko, naaawa po tayo dito sa ah, kailian tayo. Daytoy uh, kailukanuan tayo nga lakay, apo. Ah, ibaga na five hundred forty-five billion pesos kano apo ti project ti Discaya nationwide in three years of Marcos administration. Ah, malaking kasinungalingan po ito. Napakalaking kasinungalingan po mga kaboses. Bakit po? Ah, bakit po natin nasabing napakalaking kasinungalingan po yan? Ito, ipakita ko po sa inyo. Ha? Ito, napakalaki, napakadali naman po nating uh, tignan kung nagsisinungaling ang isang tao o hindi. Ito, sa according to the Philippine Center for Investigative Journalism, ayan o, ah, ang uh, total na nakuha po ng mga Discaya for uh, flood control projects during the term of uh, President uh, B B M is thirty-one point six billion pesos. Napakalayo po, Manong Chavit, yung sinabi mo na kalahating trilyon. Ang layo. Ha? Hindi nagsisinungaling ka, Mister Chavit Singson, di ba? Napakalaking kasinungaling. Ala, ala ibaga tayo nga doblehan tayo datan. Uno mamintalo pa'y nga darasin, data thirty-one point six billion na pesos nga naala iti uh, Discaya. Ah, karaman dagitay uh, kwan, uh, infrastructure projects, uh, dagitay uh, panagaramid dati rangtay o kung ano pa. Pero hindi pa rin aabot sa kalahating trilyon na sinasabi mo, Manong Chavit. Napakalayo pa rin. Ah, napakalayo, ah, Mister Chavit Singson. Ngayon, ah, bakit ka nag, uh, nagngangangawa na naman? Kasi nga po, ah, eh malapit ka na. Ah, malapit na po, ah, mga kaboses. Bakit po natin nasasabing uh, malapit na po ah, itong si uh, Manong Chavit? Kasi ito po, tignan po ninyo ha. Ito ay isang tulay.
Ah, na kamakailan ay uh, gumuho dyan po sa Candon City, Ilocos Sur. Ah, tingnan po ninyo. Ha. Ito po ang uh, nangyari. Hmm? Ayan o.
Umpay traffic jay.
Yung ngayon sa ramit ko yan.
Wala da ko matraffic jay. Nay, awanan. Bimigayan. Ay bimigayan nay.
Ano masasabi mo ngayon dyan, uh, Apo Chavit? Ah, dita probinsyam data, Candon. Apo, Candon, Ilocos Sur data. Ah, bimigay data rangtay. Yati makunam data ngay dita. Ah, iso nga agngaw-ngaw-ngaw ka man ta umasidegan. Umirot ko umirot. Daytay bekkel para kingkan. Ah, oh, ito, bibigyan ko po po kayo ng uh, kasi kamakailan pinag-usapan po natin yung black sand mining diyan sa uh, Narvacan, ah, kung ano pang mga bayan dyan sa Ilocos Sur na nagkakaroon po ng black sand mining. Ito, ah, Manong Chavit, anong masasabi po ninyo dyan sa uh, sinasabi ninyong Ilocos Sur tomato, uh, tomato paste plant dyan sa Santa? Ha? Hindi ba yan ay uh, project ninyo nung kayo po ay gobernador? Magkano po ang ginasto ninyo dyan? Ha? Ang uh, ginasto po ninyo dyan sa tomato paste plant dyan sa Santa Ilocos Sur. Ha? Hindi ba yan ay uh, ginawa po ninyo noong nineteen ninety-eight ha? At na-turn over po sa inyo noong two thousand one? Pero nagsara bigla dahil wala po kayong nagawang ni isa ni katiting na tomato paste. Oh, baka sabihin ninyo, tayo po'y uh, nagwe-fake news. Tignan po ninyo ito. Kayo po ang humusga, mga kaboses. Ha? Tignan po ninyo. Yan o. Ito po ay report ng uh, Rappler uh, noong two thousand fifteen. Uh, yan o. Italian firm to invest one billion in tomato paste production. Ito po, oh, dito sa bandang ito. Ah, ito mga kaboses. Itong uh, Ilocos Sur tomato paste uh, uh, factory na yan ay ginawa po noong nineteen ninety-eight. Ayan o, uh, dyan sa Santa. At pinundahan po yan ng provincial government ng Ilocos Sur. From Republic Act seven one seven one or seven one seven one, known as the Tobacco Excise Tax Law. Yan. Na si uh, Chavit naman po ang, ang principal author niyan noong nineteen ninety-two. Ayan o. Oh, anong uh, nangyari? Mga kaboses, dyan sa uh, faktorya na yan, sa Santa. Ito ang nangyari po dyan, mga kaboses. Ito, puntahan natin ha.
Ito, oh, uh, eight hundred ninety-two thousand. Uh, ayan pa uh, pag-upgrade po nila. Pero ang nangyari po niyan, nung itinurn over po sa inyo, ayan, ito, oh. Ah, N S I turned the facility over to uh, the Ilocos Sur government, which became its sole operator in two thousand one. Due to mismanagement, the plant was eventually closed for failing to produce any processed tomato. Yan. O anong masasabi mo ngayon dyan, Apo Chavit? O, gapu ti mismanagement, nagsara data nga planta. Ha? Awan pa'y kano ti uh, nai-process yo nga, nga kamatis. Ha? Tomato. Oh. Pagkatapos sabi mo, mga napakalaking pondo na winawaldas ng P B B M administration. Pero ito, oh, pagkatapos meron pa po, isa pa pong uh, kababalaghan, ang mga kaboses, na nangyari nung kapanahunan po ni uh, uh, Chavit. Yan. one billion, uh, one billion uh, pesos na tobacco funds misused. Oh. Yan oh. Santa Town in the province huge uh, tomato uh, uh, processing plant. May isa data nga uh, naikaswanda. Uh, uh, nakita ti uh, C O A. Pagkatapos, ito po, uh, napakalaki pong audit na pagkatapos eh, more than one billion. Billion ang pinag-usapan noon pa yan, mga kaboses. Uh, two thousand five ang pinag-usapan. Billion na po ang uh, pinag-usapan dyan sa Ilocos Sur. Ah, ito, nasagot mo na ba ito, uh, Mister Chavit Singson, sir? Ah, hindi ba ito ay, uh, ah, ito po, ayan oh. Ito ay uh, talaga namang rason kung bakit po ninyo gumawa ng uh, kalokohan at ginawan po ninyo ng kaso si Erap Estrada dahil dito sa excise tax. Dahil nasusukol na po kayo eh. Ha? Nasusukol na po kayo sa mga katiwalian dyan sa uh, Ilocos Sur. Katiwalian dyan sa pagwal, pagwaldas ninyo sa Republic Act seven one seven one. Di ba dito po kayo yumaman sa Republic Act seven one seven one? Pagkatapos ngayon sabihin ninyo corrupt. Eh wala naman kayong may pakitang ebidensya pa, di ba? Pero ito, ito na yung ebidensya na kayo nga po ay corrupt. Ha, kitang-kita na yan. Oh, C O A found the construction project overpriced by twenty-four point seven billion, uh, million. Million pa lang po ang pinag-usapan dito kasi two thousand five pa lang, pa lang po ito eh. Ah, pagkatapos ngayon, ngawa kayo ng ngawa. Ah, pagkatapos pinapababa ninyo ang Pangulo.
Bakit? Desperado na po ba kayo? Desperado na ang sindikato ninyo ng mga Duterte? Ha? Mga D D S na sinasabi po natin. Ha? The, sinasabi po nga nila ngayon eh, ang D D S daw eh, the uh, dysfunctional Duterte Syndicate. Ha? O dysfunctional Duterte Singson Syndicate. Uh, hindi po natin sinasabi, pero ayan po kasi ang sinasabi ng tao na yan na raw po ang ibig sabihin ng D D S. D D S S. Ah? Ngawa po kasi kayo ka ng uh, ngawa, Manong Chavit, pero mag-salamin uh, naman muna kayo. Agsarming kayo pa mat, ah, Apo Chavit. Ah, tani, nagadumat iti anomalyayo dita Ilocos Sur. No, narba data rangtay dita Candon, ibagayo nga substandard. Eh, probinsyayo yan eh. Ah? Nya nga iti aramidin nyo. Do ibagayo nga saan kayo nga nakatugaw tatan, ngem, gapu ta nagpa-interview kayo, ah, ay ke masapul mat ang i-fact check da kayo. Taro ti kasta ke ma- maamuan dagiti tattao kakailian tayo no agpaypay sumala ti ibagbagam. Agngaw-ngaw-ngaw ka manen, tila man lawlawat mon. Ha? Ilakay kan Manong Chavit, nya nga Peter aramidem, aginanakan ah. Ah, enjoy mo na ta kinabanang mo, hangarata man agpapausar ka manen kadagita Duterte. My goodness. Manong Chavit, nakapad, nakadkadlaw mat nga maka-China kayo eh. Ha? Nadnadlaw nga maka-China kayo. Halatadong halatado naman pong maka-China po kayo eh. Bakit po? Eh, saan po ninyo dinadala yung black sand mining or black sand mine? Yung miniminas po ninyo. Ha? Miniminas po ng uh, uh, nagba-black sand mining dyan sa probinsya ninyo. Saan po ninyo dinadala yan? Hindi ba China? Pagkatapos sabihin mo, China is our friend, China is our neighbor. Nya nga klase ti kapanunutan datan, Manong Chavit. Kitam lang arutin nga bumbumbain da iti uh, water cannon dagita kakailian tayo dita Scarborough. Pagkatapos friend, friend mo, karubam, friend mo kasta taramidon daging ka. Sus Maria Joseph naman. Manong Chavit, huwag naman pong masyadong halata na kayo po ay uh, masyadong halatang maka-China po kayo at isinusulong po ninyo ang uh, interest ng mga Duterte. Eh, sirang-sira na po ang mga Duterte. Believe me. Uh, the support for the Dutertes are waning. Waning. Ah? Bumababa na po. Pag sinabi po natin waning, it's W A N I N G. Waning. Ah? Bumababa na po. Ah? At alam ko na mas nakakarami na pong mga Pilipino ngayon ay hindi na po naniniwala sa sa linyahan ng mga Duterte, ng mga D D S. Pero ngayon, kayo ay uh, talaga namang kayo po ay uh, naniniwala at paniwalang paniwala pa rin na mananalo si uh, Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Sus Mariosep. Eh gagawin po ng taong bayan na hindi po mananalo yan dahil alam na po natin ang ugali ng mga Duterte. Mamamatay tao, hindi ba? Yung boss ninyo nandyan sa uh, I C C. Ha? Pagkatapos itong si uh, uh, dysfunctional Duterte or dysfunctional daughter Sara, D D S, ah, eh may pagkukulang din po sa kaisipan to eh. Ah, tignan ninyo, ah, kumakanta-kanta out of tune pagkatapos. Eh, <laughs> nakakahiya po. Ah, pero kayo, patuloy pa rin po kayo, Manong Chavit, na nagngangaw-ngaw na naman. Eh, ang dami-dami po ninyong kalokohan eh. Ah, hindi lang po ninyo nakuha yung posisyon po ninyo dyan sa P C S O. Ngayon, ganyan ang ginagawa ninyo. Sus Mariosep naman. Manong Chavit, ah, lakay kayon. Agsardeng kay ka din, ta agina na kayo. Nakababayin ka dagiti kakalian tayong Ilocano, Manong Chavit niya. Ha? Eh, hindi na po naka, hindi na po nakakatuwa, hindi na po nakakalibang yung ginagawa ninyo, nakakabwisit na eh. Ha? Well, eh, ganyan talaga. Pag galit ka sa pera, eh, kailangan mo pa rin ng mas maraming pera eh. Hindi nabubusog. Ika nga, ang mga sinasabi po nating mga buwaya sa ah, kahit saang banda. Ah, hindi lang po sa gobyerno, pa, pati mga private uh, sector, yung mga private contractor. Sobra na po. Ah, sobra na po. Masyado na po ninyong pinagsasamantalahan at ginahasa ang inang bayan. Kaya ang, pag, ang uh, sigaw na po ng taong bayan ngayon eh, mahiya naman kayo. Good afternoon at mabuhay ang Pilipinas.